Magandang araw po sa inyong lahat. Ang topic natin ngayon ay nanggaling mismo sa isa sa ating mga subscriber. May nagtanong, ano ba talaga ang laman ng Robust Supplement at ligtas ba itong gamitin? Sasagutin natin iyan, pero hindi sa diretsong lecture. Sa halip, idadaan natin ito sa isang maiksing kwento para mas madali nating maintindihan. Isang araw, may isang lalaki na nagtatrabaho bilang security guard. Sa sobrang pagod at stress sa trabaho, naramdaman niyang bumababa ang kanyang enerhiya at tiwala sa sarili. Sa isang tindahan, nakakita siya ng isang kapsula na may pangalan na Robust. Nakalagay pa sa label, dietary supplement, para sa kalalakihan. Dahil gusto niyang bumalik ang dating sigla, bumili siya. Sa una, tuwang-tuwa siya dahil parang may epekto nga. Pero makalipas ang ilang araw, nagsimulang sumakit ang ulo niya, nanakit ang mga kalamnan, at parang iba ang tibok ng kanyang dibdib. Doon niya naisip, ano nga ba ang tunay na nilalaman ng iniinom ko? Ang Robust at Robust Extreme ay ibinebenta bilang health supplement para sa kalalakihan. Pero ayon mismo sa Food and Drug Administration FDA ng Pilipinas, may natuklasan sa ilang batch na may halong hindi nakalistang sangkap, mga analog ng gamot na Tadalafil at Vardenafil. Ang dalawang gamot na ito ay ginagamit panggamot sa erectile dysfunction at dapat ay may reseta ng doktor. Bakit ito problema? Dahil maaring magdulot ng masamang epekto tulad ng matinding sakit ng ulo, hirap sa paghinga, pamamanhid o pananakit ng dibdib, leeg at panga, pagbabago o biglaang pagkawala ng paningin, priapism o matagal na pagtayo ng ari na higit 4 na oras, maaring magdulot ng permanenteng pinsala, panganib sa atake sa puso o stroke, lalo na kung may high blood o kasabay na gamot gaya ng nitrates. Ibig sabihin, kahit na supplement ang tawag, may laman pala itong gamot na dapat ay may maingat na paggamit at gabay ng doktor. Mga guys, ang video na ito ay hindi para magrekomenda o magbenta ng kahit anong produkto. Ang layunin natin ay magbigay ng tamang impormasyon para makaiwas tayo sa panganib. Kung nais ninyong gumamit ng kahit anong supplement, siguraduhin munang dumaan sa payo ng inyong doktor o pharmacist. Sa personal kong opinyon, mas mainam na mag-focus tayo sa natural na paraan ng pagpapalakas tulad ng tamang tulog, ehersisyo at balanseng pagkain kaysa umasa sa mga kapsula na hindi malinaw ang kaligtasan. Kung may mga tanong pa kayo na gusto ninyong sagutin natin sa pamamagitan ng kwento, i-comment lang po sa ibaba. At kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutan ang like at subscribe para updated kayo sa mga susunod pa nating talakayan. Maraming salamat po at ingat tayong lahat!